Noong isang araw nga mga kaborbot, nung tinest fly natin tong ating eroplanong saranggola ay inabot tayo ng malakas na ulan. Dahil dito mga kaborbot ay hindi natin nakita kung papaano ba lumipad itong ating saranggola at hindi natin nalaman kung kayang-kaya niya ba ang malakas na hangin. Biglaan na rin kasi mga kaborbot na wala ang hangin nung bumuhos ang malakas na ulan. Dahil dito mga kaborbot ay pinagpaliban natin ang pagpapalipad ng saranggola at papaliparin na lang natin to kapag maganda yung panahon. So eto nga mga kaborbot, dumating na yung araw na sobrang ganda ng panahon at malakas-lakas ang hangin.
Kita nyo to mga kaborbot, itong aming mga papaliparing saranggola. So hawak na ni Kuya Toto niya yung isa namin saranggola.
Nung time na nga to mga kaborbot ay maganda ang bugso ng hangin. Medyo makulimlim ngayong araw mga kaborbot at konting paambon-ambon pero hindi ganong kalakasan. Kaya dito mga kaborbot ay sinet up na namin ni Kuya Toto nyo itong ating eroplanong saranggola na pinalipad nung isang araw.
So ito na mga kaborbot ang ating 3.6 meters na airplane kite mga kaborbot. So yung nakikita nyo sa amin ng mga nakaraang videos namin sa airplane kite is 2.8 meters yun mga kaborbot. Ito ngayon yung ating malaking version ng eroplano mga kaborbot. Grabe laki nyo oh. Yan, so nung nakaraan nga mga kaborbot, nakita nyo yung sa aming videos, hindi namin ito napalipad kasi nga umuulan siya tapos totally nawala yung hangin. Pero ngayon mga kaborbot is may hangin na at papaliparin na natin to mga kaborbot. I-check natin yung lipad nitong ating saranggola. Ito nga pala mga kaborbot ay kay Sir, kay Kuya. Ito nga pala mga kaborbot ay Kuya kay <laughs> Ito nga pala mga kaborbot ay Kuya kay
Kuya Kay.
<laughs> Ito nga pala mga kaborbot ay kay Kuya Andres Suralito ng Nueva Ecija. So meron kami ditong black version tsaka red version. Yung inano niya mga kaborbot sa atin ay yung pula. So meron siyang gagawin dito mga kaborbot, si Kuya Andres. Alam ko ipipaint niya yata ito kaya red yung napili niya. Ayan. So yung mga kaborbot, tara, test fly na natin. Baka abutin pa tayo ng malakas na ulan talaga nga ni. Sheesh, grabe laki. Grabe mga kaborbot, ang laki. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki niya.
Hindi na kailangan ni Hagis, no?
Hagis mga kaborbot kahit sobrang. So yung mga kaborbot, kung ano nito is napakagaang talaga niya mga kaborbot. As in, ang gaang talaga niya. Yan. Ano natin yan, yan mga kaborbot. So parang kasing bigat lang din siya ng guryon mga kaborbot na dikawayan. Kasi ito ay carbon siya mga kaborbot. Tsaka ang gaang ng tela niya kaya halos kasing bigat lang din siya ng mga guryon mga kaborbot yung gaang niya. Yan, oh. Ma-check natin yung lipad niya. Yan, sobrang laki niya mga kaborbot compare dun sa 2.8 meters natin na ano na airplane kite. So ito mga kaborbot, pansin ko lang is mas stable siya. Ayun oh, ang lakas ng hangin sa taas mga kaborbot, pero ayun oh. Grabe, ang ganda niya oh. Kulay pula siya oh.
Ang ganda.
So, yun, tingnan natin. Lumalakas ang hangin sa taas.
Kaborbot, magkano yan? Yung ganyang kalaki?
So ito mga kaborbot, itong ating 3.6 meters na eroplano ay 4.5 mga kaborbot. Yan, 4.5 lang ito mga kaborbot. Dun sa ating 2.8 meters naman is 3.5 naman siya. Yan.
Sobrang lakas nga mga kaborbot ng hangin ng time na to at nilargahan pa namin yung aming tali para malaman namin mga kaborbot kung kayang-kaya niya ba yung malakas na hangin o kung ganong ka-stable ba itong saranggola na to mga kaborbot. Ito nga mga kaborbot ang isa sa mga dahilan kung bakit nire-review natin itong ating mga saranggola. Para malaman natin mga kaborbot kung alin ba sa saranggola natin ang may pinakamaayos o pinakamaganda ang paglipad.
So lalayuan pa natin siya mga kaborbot, susubukan natin siya. Kasi gusto natin is medyo makasagap siya ng mas sobrang lakas pa na hangin para matry natin. Kaya lumalakas ng hangin sa taas. So grabe, ang lakas ng hangin sa taas. So ito mga kaborbot, tinaasan natin mabuti yung ating saranggola kasi nandun yung malakas na hangin. So ang ganit mga kaborbot, ang lakas ng hangin doon sa taas pero kitang-kita nyo mga kaborbot, stable pa rin siya talaga. As in, maganda yung lipad niya mga kaborbot, stable na stable siya oh. Parang pinako lang siya oh. Wala siyang galaw-galaw. Yun oh, kita nyo.
Grabe.
Yan. Grabe oh. Mataas na yan mga kaborbot, ang laki na nabawas dito sa ating tali. Yan oh, grabe ang taas.
Talaga.
Ang tigas talaga siya eh. Yan mga kaborbot.
Uy!
Mati, mati.
Nag-snap!
Maganda talaga siya mga kaborbot. Maganit talaga siya. So, mahirapan ako ibaba to. Buti na lang may dala kaming guantes mga kaborbot. So kung ganitong kalakas yung hangin mga kaborbot, mahirapan kayong ibaba ng kamay lang talaga. So mabababa natin ito mga kaborbot ng kamay lang. Kaso kasi nga, maganit, tapos madulas din siya mga kaborbot. Yan. So nakakahiwa etong tali natin. Basa akong comment na kung kaya bang hiwain to ng debubog na sinulid mga kaborbot. So marami tayong mga followers dyan na kasaranggola na dibubog yung tali nila, yung naglalagutan. So ito mga kaborbot ay hindi po siya napuputol nung dibubog na tali na sinulid. So tinry na po namin yan mga kaborbot at parang umiikot lang yung dibubog dito pero napapatid agad yung sinulid na yung mga kaborbot kasi hindi niya kaya. Kasi ito mga kaborbot ay goods to mga kaborbot sa mga matatalas na bato. So sa mga kaskasan sa mga matatalas na bato is hindi siya na napuputol, matibay siya sa mga ganun mga kaborbot. Kaya yun mga kaborbot, tara let's go! Pulo na natin to mga kaborbot. At yun lang mga kaborbot, kita kits sa aming next vlog. So magre-review pa kami ng isang saranggola. Abangan nyo yun mga kaborbot. So sheesh!